Ang hangin ay humuungol sa mga bakanteng kalsada ng New York. Ang malamig nitong hininga ay parang patalim na tumagos sa manipis at butas-butas na damit ni Lucia. Nangangatog siya habang mahigpit na niyayakap ang kaniyang mga tuhod, nakaupo sa anino ng isang luma at gumuguhong pader na yari sa ladrilyo. Dahan-dahang bumabagsak ang niyebe mula sa langit, sumasabit sa magulo niyang kayumangging buhok at sa pira-pirasong tela ng dati mainit niyang Amerikana. Ang kaniyang mga kamay, naninigas at nagyeyelo, ay mahigpit na nakahawak sa isang kupas at manipis na kumot, ang tanging ari-arian na natira sa kanya. Halos wala itong naibibigay na init, pero iyon lang ang meron siya. Mas lalo siyang yumuko, ang katawan niya'y nanginginig habang matinding gutom ang kumakalam sa kaniyang sikmura. Patuloy na gumagalaw ang lungsod sa paligid niya, manhid at walang pakialam sa kaniyang pagdurusa. Dumaraan ang mga tao na balot sa makakapal na jacket at mahahabang scarf. Nakayuko ang mga mukha upang protektahan sa hangin, abala sa kani-kanilang buhay, ni hindi siya napapansin habang nagtatago sa dilim. Mabigat ang pakiramdam sa kaniyang puso. Hindi na niya mabilang kung ilang gabi na siyang ganito, manhid, nakalimutan at lubos na nag-iisa. Kinuha na ng buhay sa lansangan ang lahat ng bahagi ng kaniyang pagkabata. Matagal na siyang tumigil sa pag-asang may tutulong na estranghero. Pero biglang may tunog na pumutol sa katahimikan, mahina, puno ng lungkot. Isang mahinang iyak. Dahan-dahang iniangat ni Lucia ang kaniyang ulo, ang hininga niya ay parang usok sa nagyayelong hangin. Pinagmasdan niya ang madilim na bangketa hanggang sa mapansin niya ang isang maliit na anyo sa ilalim ng kumikindat na ilaw sa poste. Isang aso, isang malaking German Shepherd, ang balahibo nito'y marumi at may kasamang niyebe. Nakakulubot sa tabi ng basurahan na umaapaw sa laman. Nangangatog ang buong katawan nito sa lamig at lumilitaw ang mga tadyang mula sa dati nitong makapal na balahibo. Bahagyang iniangat ng aso ang ulo nito, kumikilos ang mga tainga na para bang naramdaman ang titig ni Lucia. Pagkatapos, sa isang mahina at pilit na ungol, muling ibinaba ang ulo sa nagyayelong semento, sobrang pagod para gumalaw. Natigilan si Lucia. Alam niyang halos wala na rin siyang maibigay para sa sarili. Pero may kung anong bagay sa itsura ng asong iyon, iniwan, nanginginig sa dilim, ang tumama sa isang malalim na bahagi ng kaniyang puso. Alam niya kung paano ang pakiramdam ng itapon. Maingat niyang inalis ang manipis na kumot mula sa balikat niya.
Agad na sumakit ang kaniyang balat sa ginaw, parang mga kutsilyong tumutusok. Nanginginig ang kaniyang mga kamay habang dahan-dahang gumapang papalapit sa aso, ang hininga niya ay maikli at hirap. "Uy, kaibigan," mahina niyang sabi, basag at tuyot ang boses. Hindi gumalaw ang aso, lalo lang itong nanginig. May kung anong sumikip sa dibdib ni Lucia. Maingat niyang isinapin ang kumot sa katawan ng hayop, sinubukang balutin ito ng maayos. Isang mahinang ungol ang lumabas sa lalamunan ng aso at dahan-dahang bumukas ang mga mata nito. Malalim na kayumanggi, mistulang salamin, puno ng damdaming kilalang kilala ni Lucia. Takot at isang malungkot na pag-iisa, pagkadismaya. "Ayos lang," mahina niyang bulong, nanginginig ang tinig habang dahan-dahan niyang iniabot ang kamay. Nang hindi umurong ang aso, marahan niyang hinaplos ang malamig at basang balahibo nito. "Hindi ka na nag-iisa." Napabuntong hininga ang German Shepherd, ang hiningay lumilikha ng ulap sa hangin. Dahan-dahan itong gumalaw, papalapit hanggang sa dumikit na ang katawan nito sa kanya. Napasinghap si Lucia, ang katawan ng aso, bagaman payat, ay may init na dumaan sa kaniyang lamig na lamig na gabi. May umakyat na bigat sa kaniyang lalamunan. Wala na siyang natitira, wala nang pamilya, wala nang matatawag na tahanan at walang kasiguraduhang bukas. Pero sa sandaling iyon, sa katahimikan ng gabi, hindi na niya naramdamang ganap siyang iniwan. Pagsapit ng madaling araw, sumabog ang maputlang liwanag sa mga bubong, binabasa ang niyebeng lansangan ng malamlam na kulay abo. Gumalaw si Lucia sa ilalim ng sirang bubong na nagsilbing silungan niya sa buong gabi. Masakit at naninigas ang mga kasukasuan dahil sa lamig, pero may init sa kaniyang tabi. Ikiniling niya ang ulo at nakita ang German Shepherd na nakadikit pa rin sa kanya, pareho pa rin silang nakabalot sa parehong kupas na kumot. Isang bahagyang ngiti ang lumitaw sa kaniyang tuyong labi. Nananatili pa rin ang aso. "Tayo na lang pala ang natira, no?" Mahina niyang sabi habang hinahaplos ang makapal na balahibo sa likod nito. Sa narinig niyang boses, tumayo ang mga tainga ng aso at iniangat nito ang ulo. Tinitigan siya gamit ang matang puno ng lalim at talino. Mahina pa rin siya, litaw ang mga tadyang sa ilalim ng kanyang balahibo. Pero sa kabila ng kahinaan, may natatagong tibay.
At may isa pang bagay, katapatan. Dahan-dahang bumangon si Lucia na pangiwi habang iniunat ang naninigas na katawan. Kailangan nating makahanap ng makakain, bulong niya. Tiningnan siya ng aso, mabagal ang pagkakurap. Parang nauunawaan siya. Magkasama silang naglakad sa nagyeyelong mga kalye ng lungsod. Si Lucia ay tumitingin sa bawat sulok, sa mga basurahan, sa ilalim ng mga upuan, sa mga pintuan, kahit saan na maaaring may iniwang pagkain. Minsan kalahating sandwich, madalas wala. Laging nasa tabi niya si Rocky, tahimik at matatag ang lakad. Pero laging kaunti ang pagkain at mas kaunti pa ang malasakit. Bihira ang tumingin sa isang batang gusgusin at isang asong gala. Pagsapit ng tanghali, naging matinding kirot na ang gutom sa kanyang tiyan. Sa huli, huminto sila malapit sa pasukan ng subway, mataong lugar na may kalansing ng barya. Umupo si Lucia sa nagyeyelong sahig, niyakap ang mga tuhod at dahan-dahang bumuntong hininga. Noong araw, mahilig siyang kumanta. Bago gumuho ang mundo sa ilalim ng kanyang mga paa, bago pa naging normal ang lamig at gutom, ginugol niya ang oras sa pag-awit. Nangangarap na isang araw ay makakanta siya sa isang tunay na entablado. Wala mang entablado ngayon, wala na rin siyang ibang mawawala. Ipinikit niya ang mga mata at nagsimulang umawit. Isang malungkot, masuyong himig ang lumabas sa kanyang mga labi, dala ng malamig na hangin. Basag at pagod man ang kanyang tinig, dama sa bawat nota ang emosyon, sakit, ganda at tibay na isinilang sa hirap. Karamihan sa mga tao'y nagpatuloy lang sa paglakad, umiwas ng tingin, nagmadali, para bang hindi siya nandoon. May ilan na sumulyap pero hindi huminto, nagpatuloy na parang wala lang. Pero may ginawa si Rocky na hindi inaasahan. Habang lumulutang ang tinig ni Lucia sa hangin, tumayo siya sa tabi nito. Nakataas ang tainga, matay tahimik na minamasdan ang dumadaan. Kapag may dumarating, mahina niyang iwiniwagayway ang buntot at bahagyang kumahol. Hindi malakas, hindi agresibo, sapat lang para mapansin. Isang lalaking naka-Amerikana ang bumagal, tiningnan si Rocky at pagkatapos ay si Lucia. Parang nagtataka, kinuha niya ang ilang barya at iniabot sa paanan ng dalagita. Sumikip ang dibdib ni Lucia. Makalipas ang ilang sandali, isang babaeng nakabalot sa makapal na coat ang huminto na humaling kay Rocky. Lumuhod siya at marahang kinamot ang likod ng tainga ng aso.
"Ang bait mo namang aso," sabi niya may ngiti sa labi at kislap sa mata. Tumingin siya kay Lucia, kumuha ng pera sa bag at inabot ang limang dolyar. Napatingin si Lucia, gulat na gulat at halos pabulong na nagsabi ng, "Salamat." Ngumiti ang babae at nagpatuloy sa paglakad. Ipinatong ni Rocky ang ilong sa palad ni Lucia, para bang sinasabing magpatuloy siya. Kaya't muling lumabas ang kanyang tinig. Sa kauna-unahang pagkakataon, mula nang mapadpad siya sa lansangan, naramdaman niyang may nakakakita sa kanya, hindi dahil sa awa, kundi sa pag-usisa at kabaitan. At lahat ng ito ay dahil sa kanya. Pagsapit ng dapithapon, nang kumulay kahel ang langit at nagsimulang dumilim ang lungsod. Mas marami ang nakalap ni Lucia kaysa karaniwang kinikita niya sa loob ng isang linggo, sapat na para sa mainit na hapunan. Habang papunta sila ni Rocky sa isang maliit na tindahan sa kanto, napansin niya ang isang taong nakatayo sa kabilang kalsada. Isang matandang babae na naka-eleganteng coat ang nakapwesto sa tabi ng bintana ng kafe, nakatitig sa kanila. May kakaiba sa babae, isang uri ng kariktang, parang inilalayo siya sa gulo ng lungsod, para bang nanonood lang siya mula sa malayo. At sa kanyang mga mata, may higit pa sa katahimikan, may interes. Pero bago pa man maunawaan ni Lucia ang lahat, umiikot na ang babae at nawala na lang sa gitna ng mga tao. Isang kakaibang kaba ang gumapang sa dibdib ni Lucia, isang buhol na hindi niya maipaliwanag. Wala siyang ideya na ang sandaling iyon ang simula ng isang pagbabagong magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Mabilis na bumaba ang lamig ng gabi, ang hangin ay tila kutsilyong humihiwa sa bawat sulok ng kalsada. Mahigpit na niyakap ni Lucia ang kanyang coat sa payat niyang katawan habang si Rocky ay nanatiling malapit. Nakaalerto ang mga tainga, ang mga matay mapagbantay sa mga aninong gumagalaw. Maganda ang araw na iyon, mas maganda kaysa sa karaniwan. Dahil kay Rocky, ang kanyang paggawit ay nakalikom ng sapat para makabili ng pagkain para sa kanilang dalawa. Isang simpleng tagumpay pero mahalaga. Tiningnan niya ito habang magkasabay silang naglalakad. "Isa kang swerte sa akin, alam mo ba yon?" Mahina niyang bulong habang hinaplos ang balahibo nito. Pumikit si Rocky at huminga ng malalim, lumilikha ng maliliit na ulap sa nagyeyelong hangin. Pero habang lumiko sila sa isang makitid na eskinita, isa sa mga karaniwang daanang patungo sa bakanteng lote na tinuturing nilang tahanan, sumikip ang sikmura ni Lucia.
May kakaibang pakiramdam, nagtayuan ng balahibo sa batok niya, isang segundo bago niya marinig ang mabigat na yabag sa likod niya. Isang boses ang narinig, magaspang at mapanukso. "Oh, sino ba naman to?" Tatlong figura ang lumitaw mula sa dilim, mga binatang wala pa sa beinte anyos, ang kanilang mga damit ay kupas at ang mga mukha'y matitigas. Pero nakita agad ni Lucia sa kanilang mga mata ang tingin na iyon, gutom, takot at isang mas matalas na bagay, kawalan ng pag-asa. Nakakita na siya ng katulad nila noon, mga taong nilamon ng lansangan at muling iniluwa, mga taong walang nakikitang bukas, kundi ang susunod na desperadong sandali. "May dala ka ba para sa amin, Giliw?" Tanong ng isa habang ngumisi ng masama. Kumakabog ang dibdib ni Lucia, automatikong umatras siya, mahigpit na niyakap ang bag na para bang panangga. "Wala akong dala," pautal niyang sagot. Lumapit ang pinakamatangkad sa kanila, nakatago ang karamihan ng mukha sa ilalim ng hood. "Huwag kang magpanggap," sabi nito ng marahas. "Nakita ka namin, kumita ka kanina, di ba?" Parang lumubog ang tiyan ni Lucia. Matagal na pala silang nakamasid. "Sige na," sabi ng isa pa, mapanukso ang tono. "Hindi mo naman talaga kailangan yon." Isang mababang ungol mula kay Rocky ang pumunit sa katahimikan. Mababa, matindi, punong-puno ng babala. Nakatayo ang kanyang balahibo, matigas ang katawan habang pumwesto siya sa harap ni Lucia. "Paamuhin mo yang aso mo," sigaw ng pinakamatangkad, galit ang boses, "o kami na ang gagawa niyan." Maingat na umatras si Lucia, nanginginig ang boses. "Pakiusap, hayaan niyo na kaming makaalis." Pero ang mga eskinita tulad nito'y hindi kilala ang salitang awa. Bigla na lang sumugod ang lalaking pinakamalaki. Napasinghap si Lucia at umatras. Pero bago pa siya maabot ng kamay nito, kumilos si Rocky. Isang matinding ungol ang sumabog habang tumalon ang German Shepherd sa lalaki. Mariing kinagat ang braso nito. Isang sigaw ng sakit ang umalingawngaw sa eskinita habang pumiglas ang lalaki. Si Rocky nakabaon ang ngipin sa laman kahit may tela pa. Napilitang umatras ang dalawa pa. "Patigilin mo siya!" sigaw ng isa habang pilit iniangat ang paa para sipain si Rocky. Parang bumagal ang oras para kay Lucia habang nakita niya ang paay papunta sa tagiliran ng aso. "Huwag!" sigaw niya. Pero nanatili si Rocky kahit tinamaan siya at nadulas sa gilid habang umuungol sa sakit. Bumangon siya agad, nakasilip ang matatalim na ngipin at patuloy sa pag-atake. Hindi siya gumalaw palayo, hindi siya umatras. Ang pinuno, hawak ang duguang braso, ay pasuray-suray na umatras.
"Peste naman to," singal niya. Galit at sakit ang bumalot sa kanyang tinig. "Umalis na tayo rito." Nagmadaling tumalikod ang tatlong lalaki at nagsitakas. Muling nanahimik ang eskinita, ang tanging maririnig ay ang hingal ni Lucia at ang mahihinang daing ni Rocky. Napaluhod siya sa tabi nito. "Rocky," tawag niya, basag ang boses habang nanginginig ang mga kamay niyang humaplos sa balahibo ng aso. May sugat ito. Ramdam niya ang panginginig ng katawan nito, ang paninikip ng mga kalamnan dahil sa sakit. Pumatak ang mga luha sa kanyang mga mata. Wala na siyang ibang pag-aari, walang bubong na masisilungan, walang pamilyang matatawag, maliban sa kanya. "Sa'yo na lang ako kumakapit," bulong niya, niyakap ito ng mahigpit. Mainit pa rin ang katawan ni Rocky sa kanyang piling at ang pintig ng puso nito'y matatag sa kabila ng lahat. Dinilaan nito ang kanyang pisngi. Isang paalala na naroon pa rin siya. Pumikit si Lucia at niyakap siya ng mas mahigpit. Hindi niya alam kung paano sila makakaraos, pero alam niyang kailangan nilang lumaban. Nakaupo sa nagyayelong semento, binalot niya si Rocky ng kanyang mga braso. Pilit siyang pinoprotektahan mula sa lamig. Humupa man ang paghinga ni Rocky, nanatili ang kirot. Kita ito sa bawat galaw, sa bawat bahagyang pag-ikot ng katawan ay kasunod ang daing, at bawat tunog ay tila humihiwa sa puso ni Lucia. Kailangan niyang humanap ng tulong, pero paano? Wala siyang pera para sa veterinaryo, wala ring ligtas na lugar para pagdalhan sa kanya. Palaging bingi ang mundo sa kanyang paghihirap. Bakit nito papansinin ang isang aso? Nagsimulang bumagsak ang mga butil ng niyebe, agad nawawala habang dumadampi sa kanyang balat. Patuloy pa rin sa pag-ikot ang syudad sa paligid niya. Malamig at walang pakialam. Hanggang sa bigla, may tumigil sa kanyang harapan, isang mahinahong tinig ang sumingit sa ulap ng takot. "Ikaw nga, hindi ba?" Napatingin si Lucia. Nasa harap niya ang parehong matandang babae na minsang nakamasid sa kanyang pag-awit mula sa malayo. Ang babaeng agad na umalis noon nang hindi nagsalita. Pero ngayon, hindi siya lumayo. Nakatayo siya, nakatingin kay Lucia at Rocky, may hindi maipaliwanag na emosyon sa likod ng kanyang mga mata. "Matagal na kitang hinahanap," mahinahon niyang sabi. Nanigas ang katawan ni Lucia, sumiklab ang kanyang likas na pag-iingat. Walang gumagawa ng ganito para sa katulad niya, maliban na lang kung may kapalit. Dahan-dahang lumuhod ang babae sa lupa, ang mamahaling coat nito'y nadumihan habang humaplos sa alikabok.
"Ang aso mo," mahina niyang sabi at tumigil ng titigan si Rocky para bang may multong nakita. "Anong pangalan niya?" Nanikip ang lalamunan ni Lucia. "Rocky," sagot niya. Nagbago ang ekspresyon ng babae, lumambot ang kanyang mga mata na para bang may naalala. "Siyempre," bulong nito para sa sarili. Nakunot ang noo ni Lucia. "Anong ibig mong sabihin diyan?" Ngumiti ang babae ng bahagya, may halong lungkot sa mata at umiling para bang pilit humihiwalay sa nakaraan. "Noong araw nagsasanay ako ng mga aso, mga working breeds, kasama ng pulis at mga service animals." Bumaba ang tono ng kanyang boses. "At minsan nagkaroon ako ng sarili kong German Shepherd. Lahat siya sa akin, matalino, matapang, natatangi. Hanggang sa isang araw, nawala siya. Hinanap ko siya kahit saan," sabi ng babae, nanginginig ang tinig sa bigat ng lumang dalamhati. Dumilim ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Rocky. "At nang makita ko ang aso mo, kamukhang kamukha niya." Isang kilabot ang dumaan sa katawan ni Lucia, mas hinigpitan niya ang yakap kay Rocky. "Akin siya," mabilis niyang sabi, may pagmamakaawa at paninindigan. "Wala akong pakialam kung sino ang iniisip mong kamukha niya, akin siya." Ngumiti ang babae, halos di makita. "Alam ko at hindi ko kailanman kukunin siya sa'yo." Napakurap si Lucia, bahagyang nabigla. Muling tumingin ang babae kay Rocky at doon nakita ni Lucia isang bagay na pamilyar sa kanyang mga mata. Hindi lang sakit, kundi pag-asa rin. "Pinanood ko kayo nung araw na iyon," sabi ng babae. "Nakita ko kung paano siya hindi ka pinapalampas sa paningin at kung paano mo siya inaalagaan kahit wala ka ng iba." Nanikip ang lalamunan ni Lucia, wala siyang masabi. "Isa kang bihirang kaluluwa, alam mo ba yon?" Malumanay na wika ng babae. "Pinaalala mo sa akin kung sino ako noon. Palaban, matigas ang ulo at punong-puno ng puso." Lumiwanag ang kanyang tingin, "Kaya gusto kitang tulungan." Umangat ang likod ni Lucia. "Hindi ko kailangan ng tulong," mabilis niyang sabi. Mahinang tumawa ang babae. "Ay, sa tingin ko, kailangan mo?" Kinuha niya mula sa loob ng coat ang isang maliit na card, iniabot ito kay Lucia. Matapos ang ilang segundong pag-aalinlangan, inabot ito ni Lucia. "Clara Mendoza ang pangalan ko," sabi niya, "at mayroon akong isang lugar, mainit at ligtas."
At isang lugar kung saan sinasanay, inaalagaan at tunay na minamahal ang mga aso. Gusto ko kayong isama ni Rocky. Hinigpitan ni Lucia ang hawak sa card. Pero bakit? Mahina niyang tanong. Tiningnan siya ni Clara ng may malasakit. Dahil may nakita akong kakaiba sa'yo. Malakas ka, tapat. At ang ugnayan ninyong dalawa ng aso mo, bihira yan. Naniniwala akong may dahilan kung bakit tayo nagtagpo. Tumalikod si Lucia kay Rocky. Ang mainit, kulay amber niyang mga matay nakatitig sa kanya. Matatag, tapat, matiisin. Ilang taon na rin siyang tumatakbo, gumagawa ng kahit ano para lang mabuhay. Pero ngayon, sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, may isang taong nag-aalok sa kanya ng pag-asa, isang bagong buhay. At marahil, marahil lang, ayaw na rin talaga niyang patuloy na tumakbo. Ang init ang unang bagay na napansin ni Lucia. Matapos ang napakaraming panahong nababalot sa lamig, lamig na kumakain sa kanyang mga daliri, yumayakap sa kanyang mga buto at ginagawang parang yelo ang bawat paghinga. Ibang-iba ito. Ngayon, nakabaluktot siya sa isang malambot na sofa, balot ng pinakamasarap at pinakamalambot na kumot na naranasan niya. At ang init ay dahan-dahang lumusong sa kanyang katawan, gaya ng isang alaala na matagal nang nawala at sa wakas ay bumalik. Nakahiga si Rocky sa tabi niya. Ang malaking ulo nito'y nakapatong ng banayad sa kanyang hita. Malinis na ngayon ang kanyang balahibo, malusog at matatag ang kanyang katawan. Wala na ang sugat mula sa insidente sa eskinita, gumaling na ito salamat sa alagang ibinigay ng veterinaryo na agad dinala ni Clara pagkarating nila. Tahanan na nila ito ngayon. Hindi pa rin lubos na matanggap ni Lucia na totoo ito. Ang tirahan ni Clara Mendoza ay hindi basta tirahan lang. Ito'y isang malawak na lugar sa labas ng bayan na papalibutan ng mga malalawak na parang at may malaking pasilidad kung saan sinasanay ang mga aso para sa mga tungkulin sa kapulisan, rescue missions at mga programang pangsuporta sa emosyonal na kalusugan. Sa una, nanatiling maingat si Lucia. Sanay na siyang mamuhay sa lansangan kung saan natutunan niyang laging inaasahan ang pagkawala ng kahit anong mabuti. Pero hindi kailanman humingi ng kapalit si Clara. Sa halip, inialok niya ang isang bagay na bihira, isang tunay na pagkakataon, isang ligtas na lugar para matulog, masustansyang pagkain, malinis na damit at isang bagay na matagal nang hindi niya pinangarap.
Isang bukas na may halaga. "Sumama ka sa akin," sabi ni Clara isang umaga habang inaakay siya papasok sa puso ng training center. "May likas kang koneksyon sa mga hayop. Hayaan mong turuan kitang gawing isang lakas yan." Kaya't sumunod si Lucia. Ang mga araw ay naging linggo at sa unang pagkakataon mula pagkabata, nagkaroon siya ng ritmo sa kanyang buhay. Bumalik siya sa pag-aaral, isang bagay na hindi niya nagawa mula nang siya'y dose anyos. Araw-araw siyang nakatrabaho ang mga aso, natutunan kung paano sila mag-isip, kung paano sila akayin, kung paano sila alagaan kapag nasugatan o natatakot. Lalong lumiwanag ang kanyang mundo. At si Rocky, naging kwentong bulong-bulungan siya ng lahat. Tama si Clara, hindi basta asong gala lang siya. Malinaw na dati na siyang sinanay, marahil ay kinuha at kalaunay itinapon. Matalas ang kanyang pandama, alerto at matalino ang kanyang isipan. Sa tamang pag-aalaga, lalo siyang sumigla, hindi lang bilang tagapagbantay, kundi bilang isang tunay na kasama. Ngunit kahit gaano pa siya kadisiplinado o kahusay, hindi siya kailanman lumalayo kay Lucia. Kahit ngayon, habang marahang bumabalot ang niyebe sa buong paligid, malalim siyang huminga at mas lalong dumantay sa tabi ni Lucia. Tumingin si Lucia sa malawak na bintana, tanaw ang malambot na liwanag ng syudad sa di kalayuan. Sa kabila nito, naroon pa rin ang mga kalsadang minsang naging buong mundo niya, ang malamig na bangketa, ang walang katapusang gabi ng pag-iisa. Inabot niya si Rocky at ipinaloob ang mga daliri sa makapal nitong balahibo. "Nagawa natin to, boy," mahina niyang bulong. Mahinang huminga si Rocky, parang tugon ng kasiyahan. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na kailangang mangarap ni Lucia ng mas mabuting bukas. Dahil ngayon, alam niyang darating ito. At sa kabila ng lahat ng hadlang, natagpuan nina Lucia at Rocky ang kanilang lugar sa mundo. Hindi lang basta tirahan, kundi isang buhay na may kahulugan, pagmamahal at isang kinabukasang karapat-dapat panghawakan. Ang lahat ay nagsimula sa isang simpleng sandali, isang batang babae na ibinigay ang tanging kumot niya sa isang nanginginig na aso, na siyang naging simula ng pagbabagong tuluyang bumaliktad sa kanyang kapalaran. Dahil sa isang simpleng gawa ng malasakit, ibinalik sa kanya ng buhay ang akala niya'y nawala na magpakailanman. Isang bagong simula.
Hindi na basta nailigtas na aso si Rocky. Siya na ngayon ang kanyang panangga, kanyang pamilya at pinakatapat na kaibigan. Magkasama silang naging buhay na patunay na kahit sa pinakaitim na sandali, isang munting gawa ng pag-ibig ang maaaring magdala sa atin sa mas maliwanag na landas. Kung hinipo ng kwentong ito ang iyong puso, i-like mo ito at i-share sa isang taong kailangan ng kaunting pag-asa ngayon. At sa comments, gusto naming marinig ang kwento mo kasama ang isang hayop na naging espesyal sa buhay mo dahil minsan ang ganong koneksyon ay kayang baguhin ang lahat. Abangan ang mas marami pang kwento ng pag-asa at inspirasyon, mga kwentong dumidiretso sa puso.